Katayan sa ampalaya mga guys.
Saul also
Yung buto ng ampalaya na itanim ko na dyan. Oh.
Saul
Sana tutubo yan sila mga guys. At saka mayroon din akong tinanim doon.
was also
Ayan, malambot na yung lupa guys. Oh.
and the snake also said,
I'm sure tataba na yung tanim ko dito kasi mayroon ng mga balat na nalagay ko dito, nabubulok na yung iba.
I
Magluyong pa ako ng kamatis. Magtanim ako dito ng dahon sibuyas.
and then
Spinach, kung mayroong spinach. Ah, pitsay. Siguro pwede pitsay mo. Ayan, pitsay pala.
8, 4, 1.
Mayroon na akong pagkaabalahan guys. Sa umaga, mayroon akong didiligan. Sa hapon.
Hello, OG. I'm Eddie. Dito tayo ngayon sa Nagpinangon, Iba, Quezon. Welcome to another stream.
Wala akong alis, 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 alis. Wala akong straw. Straw sana gagamitin ko. Pero mayroong wire. Ito na lang wire. Alis! Go away. <laughs> Si Red Red. Go away, Red Red.
Now, let's start this house into this magnificent property. This house sits on a sprawling 798 square meters livable area of approximately 600 square meters.
Alis. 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 Alis.
And as we
Alis dyan kay gagawa ako ng katayan sa ano, alugbati.
What happens is the site is big.
Kasi yung katay na yung ampalaya, mga guys. Kaya gawan ko siya ng katayan. Mabuti may nakita akong alambre.
Sa presyo nito guys, sobrang sulit na dahil meron pang 4-story townhouse din. Meron kang 2-car garage, tapos may ceiling tayo and may mezzanine pa. Meron kang open space ngayon para sa inyong main living space. Ang liwanag ng kitchen. Meron pang dalawang master bedroom. Okay guys, so let's start the house tour number 1.
Dayon, pag mukatay na ng ampalaya dito guys, musaka na siya diha. Babaw. Wala siya mga bunga, magpagbitay na siya diha. Ako ra pud nasala sa kahoy. Kung mamunga siya, swerte. Pag hindi siya munga, yung dahon gugulayin, lagay sa ano, lagay sa ginisang munggo. Ganun dati eh, kunti lang bunga niya.
House tour number 7.
Tanim ako, kunti lang dahon, ay bunga, ang daming dahon. Oh, ginulay namin ang dahon, nilagay sa munggo.
Tayo sa loob ng living, papunta sa house tour. Ito fourth story townhouse. Kaya kung meron tayo dito sa tingin. Kung mapapansin nyo, yung garahe
Alis dyan, Red. Go away.
also may canopy yung area.
<laughs> Go away, Red, Red.
2 meters ng frontage. And yung part na to, Double candy tayo, no? Sa gitna ng Quezon. Tapos, meron may maliliit na pagkakataon kung saan ay
Mahirap abutin. Sipag at tiyaga ang kailangan para makagawa ako ng garden. Para makagulay na guys. Hindi na bibili sa palengke na. Kalibre na kami ng gulay. Mga kasamahan ko, yan, mahilig sa mga gulay. Yan, kakain na kami ng gulay. Tanim ako dito ng pechay, kamatis. May malunggay na ako tanim na doon, kaya di na kami bumili malunggay. Kung gusto namin kumain ng malunggay, magsabaw kami, kuha kami doon. Kasi mayroon ako tanim malunggay. Dati yung tanglad ko, dyan oh, maraming dahon, so kalipat-lipat, nagtampo ang ano, tanglad. Ngayon may tanglad doon, maliit, malapit nang maubos. Malapit nang mapatay yung tanglad. Katampo kasi yun eh. Pag ilipat ng lipat. Ayaw kasi nilang maniwala na magtampo. Ah, hirap. Yes, ayan na. Nagawa ko na guys. Tingnan nyo. Hi guys, tingnan nyo ang aking tataniman. Andito na yung ilagay ko guys. Alambre. Ayan, kakatayan sa mga, ayan, kakatayan sa palaya. Pag mutang angat na siya diha, malapit na, musaka na siya diha. Mayroon na siyang katayan. Hintay na lang magkatay na siya diha. Sana yung tinanim kong ano, ampalaya dito banda, tinanim ko dito yung mga buto. Kasi pag umano na sila, lumaki-laki na, ilipat ko sila roon. Ayan lang guys. Thank you for watching.